What?
梅干しもうやめよう。あれ、梅じゃね？梅干しだよ、あれ。梅干しがさ、梅の花と桜の花。
Ang trip nila yan. Kahit 1 hour sila dyan. Ganda ng araw, 20 degree. Ayan, wala pang sakura. Dinala ko itong dalawa kasi tablet lang, tablet lang, phone ng phone sa bahay. Dami din naglalaro kasi Sunday rin today. Sige. <laughs> Diyan lang yan sila. Gusto nilang siso eh. Meron din dun sa tapat. Hi. Nag-request ng video daw. Be! Be! Baka magdire... <laughs> Na-stress ako dun. Baka magdire-diretso dun sa river. Sa bagay, malaki na. Kala ko didiretso, malaki na pala. Magte-10 na. Yun na, hala, baka makasagasa. Be!
お前どけ。な、リクちゃうで。
Hala.
本家リオなんやで、お前に一番前。
Kala yung buhok. Yung Sadako hair. <laughs> Hala. Hala.
ねえ、見て。
Aba. Aba. Give me. One.
No, here.
Wala pang sakura. Ang sakura parang dalaw din. Minsan late, minsan maaga dumarating. Pero meron naman ako nakita dito. Sakura. Dalawang piraso lang. Yung ipit ni ate. Hala. Ayan oh. May sakura naman pala dito.
まずリク、ここだけかぶって。
Ito pa, one more. <laughs> Yung kanyang hairstyle. Dalawa. At kumakain pa sila. Ang kati na mata ko. Sarap kamutin. May kalaro sila. Nag-toilet lang ako. Naiiwan naman na sila. Tsaka naglalaro na sila together. Di tulad dati na pagoda ako. And malinis lang ang kanilang toilet kahit sa public. May tissue pa. Andun lang sila banda.
Ayan. Yan yung mga sakura. Maganda to dito pag may mga sakura na. Tapos may river. Nakaka-relax lang. Pora na kami. Nasaan si ate? Ano, may pasok pa sila next tomorrow, Monday, tsaka until Tuesday. Pero half day, half day na lang. Kaya kailangan ko mag-plan about spring vacation, kung saan ko sila dadalhin, baka sa museum. Kaya namin si ate nandoon eh. Tsaka ang kati ng mata ko dahil sa allergy, spring, pag-autumn, ganun. Mas makati. Hindi na si ate. Ate! Naglalaki ng mga puno eh. Ayan na. Ikot tayo. Si Bunso. Nakakainis yung isa, nag-iinarte, bagal. Pauwi na kami. Magandang araw. Naiinis ako kay ate, nag-iinarte, nagbabagal-bagal. Kahit pababa naman yung daan. Ay, kaya linabas ko itong dalawa para magalaw-galaw dahil puro TV lang, screen. Ay, doon, oh, kahit pababa naman doon. Bagal-bagal. Stress eh. Nag-iinarte eh. Hindi na, wala na sa lugar yung pag-inarte. Tatago ko yung ano, yung remote. Ay, yung tablet, yung cellphone. Naiinis ako eh. Seryoso ka dyan? Sige, why you very slowly? Where's Itay? Why? Hey!
Why you take
Because I told you don't play bicycle over there, so you fall down. So Itay, you always blame your brother. Go. Doon na naman, nahuli na naman si Madam. Where's Madam? O, tingnan niyo, wala pa. Wala pa, nag-iinarte. Ano kaya ang plano sa spring vacation? Mga 2 weeks lang naman yon. Balak ko silang dalhin sa museum, yung pinuntahan ko yung cup noodles. Tapos, hindi ko na alam kung saan. Ang kailangan kasing puntahan namin or dalhan ko sa kanila, parang pangit yung ano. Ang kailangan kong dalhan sa kanila is yung mae-enjoy nila. Like yung gano'n, yung park, hindi na nila ma-enjoy yung mga sa mall, kahit dati pa naman eh. Basta makapag-play sila together. And hindi na nila kailangan ng talagang ka-join ako kasi silang dalawa naman nagpe-play sa age gap nila. Madali na lang. Madam, maglalakad na naman. Masakit na yung dito niya kasi natumba siya kanina yung nagpe-play sila dun sa may pagganon sa park. Si Bunso naman di natumba siya. Natumba, may pagkalampa. Nagalit siya pag ano, nakikipagchika ako sa inyo. Napapahiya ata. Kaya sa susunod di ko na siya i-join. Ah. Ano naman si Bunso? Ayan. No. Mabilis naman.
May pagka, ano, arte. Arte-arte. So, kayo, saan nyo ba dadalhin yung inyong mga anak ngayong spring vacation? Mabilis na naman, syempre, bonding with me. Si Papa may pasok naman. Kami-kaming tatlo. Pero may pasok pa rin sila ng ibang ano, extra ano, pasok. Kumon, ganun, tapos swimming, and everything, bukod sa school. And pa fifth grade na si ate, si Bunso fourth grade. Ang bilis lang, no? Ano naman si Madam? Sa likod ko nakikita niyo. Magagalit yan. Anong ganap nyo Sunday today? Pag may ganap si Papa, nagpa-plan ako niya na ilabas na lang sila. Agad-agad. Kaysa sa bahay nga lang, puro screen. Tapos puro pasaway. Ay, hindi naman. Puro kalat. Let's go. Nandiyan mo really? You can walk? You want to ride here? Before nakasakay lang sila dito, yung bag ko. Saka sa likod. Ngayon may sarili ng together. Okay, let's go. Can you? Not photo. Video. Oh. <laughs> Why? Bad daw. <laughs> Talagang ininis pa eh. Ininis pa lalo. Let's go! Back home! Gutom na rin ako. Kasi nagtinapay lang sila yun na kasi meron sa bahay. Eh, ay, may sakura na dito. Yung iba meron na eh. Oh. Yun lang kasi meron sa bahay. Tsaka para mabilis na makalabas. Baka umayaw pa sila eh. Kaya lumabas kami agad-agad. Hala, hala. Sige, tatawid. Ayan. Tatawid. Let's go. Nahuhuli na naman ba si Madam? Tingnan nyo nga. <laughs> Inasar eh. Ang ganda ng araw. Pag summer, medyo pumapayat-payat ako konti pero umiitim. Pag winter, chumachabi-chabi pero pumuputi. Pumupusyaw ba? Saan ang pipiliin nyo doon? Wala na naman si Madam, kita nyo. We're home! Ang daming bitbit ganyan talaga pag may pag-picnic or things. Pero dumaan kasi kami ng supermarket. Bumili na rin ako ng bread and may mga binili silang makakain nila. Basta ayan. Kasi tinapay lang nadala ko kanina. Nauna yung ano, dessert. Nagbili sila ng pagkain nila dito. Ako nga hindi ako masyadong gutom kasi nag-breakfast kami ng oras na rin. And nandun si Madam na huli. Actually, kaya naman nilang sila na lang pumunta sa park, mag-play. Pero iba pa rin syempre, lalo na pag weekend with parents. Kasi Sunday talaga, baka ayaw na nilang sumama o magpasama with jowa-jowa na or friends lang talaga. Kaya sinusulit ko rin na kahit paano is magkaroon ako ng time pa rin sa kanila kahit kaya naman na nila. Like sa trabaho, gusto ko muna yung swak sa oras or sasakto ko lang na uwian na nila. Yung time ba sa work, hindi ako tatanggap ng trabaho na alam kong may iwanan ko sila dito na matagal. Ganon. So yun, ako ay magpapahinga na and mamaya-maya dinner na. Eh, nasa na ba si Madam? At saka kailangan kasama ako kasi tingnan nyo din si Madam. Daming arte. So yun, bye-bye na. Yun na. Bye! Did you go? Tired? Okay, you eat. It's okay. You have sakura naman, oh. Another people don't have sakura.
Why are you taking video?
It's not video. It's a, ano, vlog. It's a...
ほんまにビデオ撮んない。
Sunod magpipiknik tayo together. Bye! May mga sakura na yan, baka next week na. Bye!